Opo. Kaya po niya. Opo. Malakas po preno po niya. Naka-Brembo po. Opo. Opo. 1 down 5 up po. Opo. Pwede rin po siyang baliktarin yung cambio po niya. Pa 1 up 5 down naman lahat. 1 up 5 down, pwede po siya. So ang pag-uusapan natin mga padi is worth it pa bang bumili ng 450SR ngayon 2025? So what is up mga padi? It's me again, Ryan Cortez from RYDEwithRY. So ngayon, another day at another vlog na naman tayo. Gamit naman natin ulit itong si Victoria, yung 450SR natin. Checkpoint. So ayun lang mga padi, bali may pag-uusapan lang tayong simpleng topic lang naman ngayon. About dito sa may 450SR natin. So ang pag-uusapan natin mga padi is worth it pa bang bumili ng 450SR ngayon 2025? So kayo mga padi, ano sa opinion nyo? Worth it pa bang bumili ng 450SR ngayon 2025 kahit may lumabas na mga ibang contender niya? Kasi ako mga padi, kung ako tatanungin nyo, sa akin super worth it pa rin kahit ngayong taon 2025 na. Kasi tingnan nyo naman yung tunog, di ba? Tapos isama mo pa yung budget friendly na price niya sa halagang 299,900, di ba? Wala ka na mahihiling doon mga padi. Sa ganong presyo na naka 270 degree crankshaft, di ba? Ibang-iba talaga yung tunog ng 450SR sa ibang 400cc na ka-level niya. Kaya para sa akin, doon siya lumalabang sa ibang mga 400cc na mga kategory niya. Ibang-iba talaga siya sa tunog ng ibang inline 2 mga padi. Dahil nga sa may 270 degree crankshaft siya. Kaya ganun yung tunog ni Victoria. Minsan nagtutunog R1 na something na ewan or sa akin lang. Ayan o, di ba? Meron talagang kakaiba sa kanya na something na ano, 450SR owners lang ang nakaka-relate. Pero syempre yung sa mga ibang ano, konti lang ha, konti lang. <laughs> Sobrang konti naman ang binomba niya. Sabi ko konti lang eh. Nagulat naman ako doon kay kuya. Sabi ko konti lang pero hindi naman yung konting-konti lang. Pero ayun, kinilig naman siya. So ayun nga, balik tayo sa pinag-usapan natin mga padi. Ma-appreciate rin ito yung mga nakakaintindi ng mga makina ng mga ano, 450SR or ng mga 270 degree crankshaft. Sheesh! Oh shit, traffic. Ba't ganitong oras na traffic pa rin? Bad trip naman. Aabay pa yata sila. Bahala kayo dyan. <laughs> So di ba mga padi, ayun nga, sinasabi ko sa inyo, sa budget niya na 299,900, eh may gantong expressway legal ka na na sports bike pa, di ba? Kaya marami na rin kaming nakakuha nito at marami na rin owners nito sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kung makikita nyo naman yung grupo namin ng SR Squad, di ba? Tsaka isa pa mga padi, bibihira ka talaga makakita sa daan nito, netong 450SR na to. Kaya doon rin ako natutuwa sa kanya. Kaya kung ako tatanungin nyo, super sulit pa rin siya sa taong 2025 mga padi. Kung dream bike mo rin to nung lumabas to, eh hindi tayo nagkakalayo mga padi. Dream bike ko pa rin naman siya hanggang ngayon. So balikan ko kayo mamaya after ng traffic mga padi. Ay grabe traffic sa may Lucky Chinatown mga padi, as in. Thank you. So sa ganitong traffic, sanay na sanay naman tayo. Dahil gamay na gamay na natin to si Victoria mga padi. Kaya wala nang kahirap-hirap dito. Ang kalaban na lang natin dito is ngalay at yung mga kamote sa daan. So mga padi, kung nagtataka kayo kung saan tayo papunta ngayon, bali susundo tayo kay Princess sa Quirino. Kaso nag-request siya na baka pwede daw ako mag big bike, yung pangsundo ko sa kanya. Tapos dumaan kami ng Skyway Stage 3 pa uwi. Uy, ayun yung sikat na ano, yung sumasayaw. Yung dancer sa ibang bansa, yan oh. Yung naka-afro yung buhok. <laughs> Solid. Nakalimutan ko yung pangalan niya, Noel the Dance. Ano ba yun? Noel something. <laughs> Basta Noel something yun mga buddy. Correct me if I'm wrong na lang. Pero ayun na kasi natatanda ko sa pangalan niya.
Magbigayan tayo. <laughs> Okay. <laughs> Pasok, kuya. Yung ibang mga hindi sanay mga padi, sinasabi nila sobrang hirap daw isingit na itong 450SR. Ito nga si Victoria naka-clip-ons pa mga padi, kaya sobrang sub-sub talaga natin sa traffic. Pero namamaneuver naman natin siya kagad mga padi. Excuse me po. So yun mga padi, tingnan nyo naman yung katabi ko sa traffic. BMW S1000 or M1000 ba yan? Ewan ko, pero alam ko BMW yan mga padi. Super solid yung dala niya mga padi, as in. Balagbag. Sana magpakita yan mga padi oh. Naka full 6 na carbon. Sheesh. Tas ano, arrow exhaust na straight pipe, grabe. Shoutout kay kuya, sobrang sakit ng helmet na gamit niya. Yung AGV na tag 76 or 80,000 ata yun. Di ko sure. Pero alam ko ganyan yung price range nun mga buddy. Bawal tayo maging kamote mga buddy, madaming tatawid oh kung ay! <laughs> Kung may Squid Game sa Pilipinas, patay na yung e-bike na yon. O yung e-trike na yan. Tumawid oh, naka red light oh. Loko. Alam ng maraming dadaan, tumawid pa rin. Kaya mahirap rin talaga pag dito ginanap yung Squid Game mga padi. Stoplight pala ng Pilipinas, marami nang mamamatay. As in. Di sila marunong sumunod sa stoplight eh. So ayun nga mga padi, balik tayo sa pinag-uusapan natin na wala na naman tayo sa topic natin. So balik kung isa ka sa may dream bike pa rin ngayon sa 450SR, salute sa'yo. At shoutout na rin sa'yo syempre, dahil ito pa rin yung pinapangarap mong motor para sa 2025. At kita-kits tayo sa SR Squad kung sakali man makakuha ka this year ng 450SR or 450 SRS or kahit anong SR, eh masasali ka naman sa grupo namin kahit yung bagong 675 SR na nirelease ng CFMOTO. Eh welcome na welcome ka sa grupo ng SR Squad mga padi.
Kaya kung ako yung tatanungin nyo mga padi, super sulit pa rin talaga na itong 450SR. Kaya kung makikita nyo naman mga padi, busog na busog rin siya sa mga features, 'di ba? Sa looks, sa tunog, 'di ba? Tapos naka TFT display na 5 inch ata to. Kaya hindi ka natalo sa 299,900 mo, 'di ba? Tapos kasama mo pa ang buong SR squad. Tapos shoutout na rin kay Mr. Gaspaholic para sa mga parts lagi namin. Mapa aftermarket man or genuine parts is nandyan si Jose Miranda. Nandyan ang Gaspaholic. So check out nyo na yung Facebook page nila mga padi. At i-follow nyo na rin syempre. So update lang mga padi, bali nandito na tayo sa office nila Princess. So ayan pala si Victoria, yung 450SR natin. So pababa na daw si Princess kaya inaantay na lang natin. Ay, busy naman na si Punto. Hindi pa rin mawala-wala mga padi, kaya pasensya na sa boses ko. So ayun na si Princess mga padi. <laughs> Bumaba na. Bumaba na yung teacher ng ano, Quirino. Bye-bye! Nagsawa na siya sa pasyo magsundo mga padi. Gusto niya naman big bike naman. Gusto na umuwi ka agad sa ano, Skyway. <laughs>
Ay, lagay mo sa bag.
Hindi, lagay mo sa akin dito. Walang laman bag ko eh. Dito na lang. Excited sumakayam. Tara, abutan tayo ng ulan. Oo nga. Sir Baro. So dito sa Quirino mga padi, may akyatan dito ng pa Skyway Stage 3, pababa ng Fifth Avenue. So dito na kami dadaan para ano, mas mabilis. So ayun mga padi, dito na yung akyatan ng Skyway. Kaya nga eh. Tignan natin kung ano, tignan natin kung mura lang. Ngayon ko pa lang malalaman kung magkano pababa sa atin eh. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga padi, yung akyatan dito sa Skyway Stage 3. Sarap. <laughs> Ganda oh. Sheesh. Bali first time lang namin dadaan dito mga padi. As in, ganito pala itsura dito. Pero nakadaan ako sa Skyway Stage 3 ah. Pero hindi dito pa uwi sa amin. Hindi ko pa natetesting. So ang baba natin is Sergeant Rivera. Kung di ako nagkakamali. Doon yung babaan pa Fifth Avenue. So chill lang yung takbuhan dito mga padi. Kailangan nasa 60 lang. Kundi mayayari. Mayayari tayo. So enjoy na lang natin tong kalsada tsaka itong view na nakikita nyo sa harapan natin. Eh no? Diba? Ayos ba? <laughs> Sobrang payapa talaga dito mga padi. Marerelax ka talaga. Sobrang sarap mag-cruising lang dito. Ito yung daanan na hindi mo kailangan humarurot talaga eh. Pero mae-enjoy mo yung kalsada. Kasi sobrang patag ng daan mga padi, as in. Kaso nakakatakot lang sa part ko pag sobrang bagal mo, parang iba yung pakiramdam eh, 'di ba? Nagigets nyo ba yun mga padi? Pag mentras kang mabagal, parang mas nakakaramdam ka ng danger. Tambay lang tayo sa 4th gear, 3rd gear. So dito na papasok yung power ng ano, ng mga sports bike or big bike sa expressway mga padi. Yung pwede ka mag lane filtering. Pero syempre mag-iingat ka lang. Kasi pag natama mo yung side mirror nila, 'di ba, nakakahiya naman. Ano kaya meron? Traffic. Dito lang naman traffic. May mga RFID. Eh tayo wala tayong RFID eh. Auto sweep, auto sweep. Kailangan na auto sweep.
So, papa-install muna kami ng bagong RFID ng AutoSweep. Dahil yung dati kong AutoSweep is nandun sa may stock visor. So, hindi ko na nalipat dito sa may R1 visor, kaya ito magpapa-install tayo ulit ngayon.
14. Mag-exam ka.
Oo.
Vlogger yata kayo, boss, ha?
Magpapakabit.
Vlogger din yun.
Hi ka, kuya. Vlogger siya, vlogger.
Pre, ay ka, pre. Ay ka, pre.
Sasama namin sa vlog yan. So, ayan na sila bossing yung magkakabit ng ano natin, AutoSweep na RFID. Saan po ba nilalagay po yan, boss? Pag ano, usually? Pwede po bang dito na lang nakabantay po?
Saan, sir?
Kayo, boss. Saan yung gusto, sir?
Dito banda?
Opo, dyan na lang po. Dito na lang.
O, sige sir, pwede pwede dyan sir.
Pinagbigyan tayo sa request natin. Yung dati ko po kasing AutoSweep, nasa stock na visor ko po.
Nasaan yung card, sir?
Ay, wala na po yung visor ko, naibenta ko na po na ano.
Pero pwede ba yun ya? Ikakabit na lang.
Sir, magkano niloload na ito, sir?
300.
300, pre.
500 mo na.
500.
Ay, 500 na daw po pala.
Nag-request si ma'am, 500.
Sinabi ng teacher.
Sabi ni ma'am. Sabi ni ma'am, pre. Ayan.
Ito po yung card tsaka resibo. Pagkakabit ko po, pwede pwede nyo nang gamitin, sir, ha?
Okay. Pwede na tumakbo pa Tagaytay.
Pwede pwede na, sir.
Smooth pa yung ano.
Kaya kaya magkakaganyan, boss.
Kaya-kaya.
Hawak ko muna, pre.
Kaya, siguro mumuti na yung buhok ko rito, wala pa eh.
10 years na kami katrabaho rito.
Kayang-kaya mo yan, bossing. No ba? Benta mo na lang yung atay mo, boy.
Sanay na sanay na sila bossing dito. Pantay na pantay yung pagkakadikit eh, oh.
10 years ka na dito.
Sana na. Okay na po tayo, ha.
Ayos na. Thank you po, bossing.
Thank you, thank you po.
Thank you po.
Anong FB dyan? Baka mamaya makakita ko dyan na ma-discover kami dyan.
Ito po yung sticker. May
Ano yung sticker natin?
Yun.
Sabi ko sa taas, sa ano mo yan, helmet mo yan, ha?
ito na lang po.
Follow mo yan, ha? Follow mo.
Uy.
Sa TikTok, ah.
Sa TikTok po, tsaka sa YouTube.
Sa Facebook wala.
Facebook meron din po.
Hindi mo si
Kaya ano na
Meron din yan.
Ito lang ilalagay ko.
i-upload.
Tig-isa tayo.
Ayan, naka-live na
Thank you, sir.
Saka sa TikTok.
naman tayo.
Follow natin yan para ano.
Tig-isa dalawa kinuha mo.
Eh, ano, Ranger Black. <laughs> Sige, boss, sige, boss. Ingat kayo, ingat, ingat.
Salamat, sir.
So, ayun. Thank you kila bossing. So, shoutout pala kila bossing na nandun sa mga nag-asikaso sa atin. So, ito na exit natin mga padi, Sergeant Rivera. Keep right. So, dito pwede na tayo magwaswas ng bahagya eh, kasi pa-exit na rin naman na tayo eh. Tignan nyo yung exitan natin dito mga padi, parang ano, parang airlines.
Sergeant Rivera na Airlines. Ayun o, paakyat. <laughs> Tapos pababa bigla, di ba? So, ayun mga buddy, bali kakababa lang namin ng Fifth Avenue. So, ayan, malapit na kami sa amin. So, ayun mga buddy, bali dito ko natatapusin tong video na to. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin at sa pagsundo kay Princess. Kaya, ayun, kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Blay ka na, ay, blay. Blay ka na tuloy. <laughs> So, ayun mga buddy, bali dito ko natatapusin tong video natin. At, ano, at babush sa inyo mga buddy. Maraming maraming salamat ulit at ride safe sa inyo. Babush mga buddy.